Stop tayo.
Pinapawisan na ako. Pawis na pawis na si Lola. Ito talaga mga langga, ano ka lang. Masipag ka lang talaga magluto ng ulam ng ganito na ulam. Kung hindi ka masipag, hindi ka makakaulam ng labong. Tawag sa amin ay labong. Ewan ko sa iba. Comment down below na lang kayo kung anong tawag sa inyo ng labong. Oh. Napawisan talaga ako sobra.
Ayan, mga langga, nilaga na natin yung labong. Labong ang tawag sa iba, sa amin naman ay dabong. Pero labong. So, ewan ko kung anong tawag sa iba ng ganito. So, yan. Nilaga ko na yan yung mga sangkap na gagamitin natin. Diyan may, ano yan, dry pusit yun. Tatlong balot. Sibuyas dahon, bombay, kamatis, at bawang. So, ito na siya at talagang naluto na, mga langga. So, talagang masarap siya kasi dry pusit ang ginamit namin. Masarap. So, kailangan din ipa-dry ang pagluto. Hindi yung may tubig pa. Di ba? Para malasahan mo at saka imikos-mikos mo <laughs> muna. Yan. Masarap. Masarap as in na masarap. Siguro, yung iba, hindi pa nila na-try tong ulam na to. No? Pero, meron din, ano na, kahit na nasa probinsya ka or saan ka man sulok na mundo, meron talaga din na hindi sila kumakain ng ganitong ulam. Kasi yung kaibigan ko dati, hindi sila kumakain ng Labong at saka kangkong. So, nung nakasama nila ako doon sa Kuwait, kasi mayroon ito sa ano, sa palengke sa Philippine Market, nakakabili kami. Pero iba yung doon at iba rin dito sa atin sa Pinas kasi fresh na fresh pa. So, nung nakatikim yung kasama ko, kumakain na siya ngayon. Bumibili na daw sila sa kung saan ang bilihan or may magtitinda, maglalako sa kanila. Binibili nila. At yan yung ano, ubos yung ulam, ubos yung bahaw. Masarap at malutong yung pagkaano ng dry pusit kasi inuna yung lutuin yung dry pusit eh, at saka yung mga ano, sibuyas, yung gano'n-ganon. Yan. Nadagdag pa ako ng ulam niya, hindi pa ako nabusog.
Alhamdulillah.
Ayun.
Hindi na ito pwede baguhin. Alam ko to. Pero hindi niyo maikakaila na siya pa rin ang sinusuportahan ng taong bayan.
Oh, magkape ka muna.
Salamat.
Sana matapos ang kaguluhang ito.
Oo nga. Nakakaawa na si Kuya. Pati na ang mga taong bayan.
2 taon. Inalis ako sa gobyerno
Yan na lang natira sa ulam namin na labong.
dahil sa pag-iba ko ng pagpangulo. Nasa
Napakasarap kasi tatlong balot na dry pusit.
Hindi ko ba sapat napatunayan ang pagdagsa dito ng mga taong bayan para suportahan ako?
Busog, ubos ang bahaw. Oh, bahaw talaga.
Hindi ba tama lang na ang tinig ng bayan ang dapat nilang pakinggan?
Ang sarap. Mga ba?
At hindi inggit, pag-iimbot, o kasakiman sa kapangyarihan ang dapat nilang pairalin. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari kaano. Pero magsisimula.